Ano yung pinagtitripan ni Bruno? Yung nakatingin sa bibe. Oreo, tingnan mo si ano, Bruno. Bibe na naman yung pinagtitripan niya. Dapat gayahin mo din. Turuan mo manghuli. O, bibi na naman tinitingnan niya, oh. Bibi. Bibi na naman ang target ni Bruno. Di naman ako mahuli. Oreo, Bruno. Sorry, Bruno. Bruno! Oreo! Uy! Siksik na siksik ka dyan, ah. Daanan ng germs yan, ah. Hindi na malalapit sa'yo yan kasi takot sa'yo yan. Laki-laki mo daw. Si Oreo. Oreo, Bruno! Oreo! Mean! Mean! <laughs> Si Oreo. Si Bruno kasi, iba yung tinitingnan eh, oh. Di umabot yun. Nandun sa kapitbahay yun.